Samahan niyo kaming maglakbay sa bayan ng Allacapan.
Madaydayaw nga aldaw kadakayo amin. Welcome to our Lakbay Sanaysay vlog here in the beautiful town of Allacapan, Cagayan. Today, we'll take you in a journey to discover the tourist spot that make Allacapan truly special. From its relaxing park, scenic views, and hidden gems that show the town's natural charm and culture. Get ready to see why visitors can't help but fall in love with this peaceful and welcome place. Tara na, samahan ninyo kami sa aming paglalakbay. This is Naisem nga Allacapan.
So guys, ang unang spot na aming binisita ay ang Batolinaw Falls. So matatagpuan ito sa Barangay Cataratan. Isa itong pinakamalaking tanawin ng Allacapan. Tahimik siya, malamig, at napakaganda ng paligid. So habang papalapit kami, marinig na namin ang lagasgas ng tubig at nararamdaman din namin ang preskong simoy ng hangin. Ang tubig dito ay malinaw na parang salamin. Kaya tinawag itong Bato Linaw, na nangangahulugang maliwanag o malinaw na bato. So nakikita nyo ang ganda ng tanawin, nakakawala ng pagod. Perpektong lugar ito para magpahinga, magmuni-muni at ma-appreciate ang likas na yaman. So dito nga nagsisimula ang aming masayang paglalakbay at siguradong marami pa kaming madidiskubre sa Naisem nga Allacapan. So guys, dito na tayo sa Bypass Road. Isang tahimik ngunit magandang lugar sa aming bayan. So sa magkabilang gilid ay mga puno at palayan. Kaya tuwing hapon, maraming dumadayo dito kasi maganda yung view. Nagsisilbing itong tambayan ng mga tao. Katulad ng magkakaibigan, magkakapamilya o magjowa. Isang tanawin na nagbibigay ginhawa sa puso at paalala ng simpleng ganda ng buhay sa probinsya.
Ang Onyas Farm ay isang luntiang paraiso na napapalibutan ng maraming puno at malalawak na fish pond. Sa mga pond na ito, makikita ang malalaking isda na malayang lumalangoy sa malinaw na tubig.
Ang paligid ay presko at tahimik, at ang tunog ng hangin at tubig ay nagbibigay ng kakaibang ginhawa. Ito ay isang perpektong lugar upang magpahinga, magnilay, at masdan ang ganda ng kalikasan. Ang Municipal Park ay isang tahimik at magandang lugar sa gitna ng bayan. Sa paligid ay makikita ang mga punong nagbibigay lilim, mga bulaklak na makukulay, at mga batang masayang naglalaro. Dito, nagtitipon-tipon ang mga pamilya upang magpahinga at magkasama. Ang malamig na hangin at maaliwalas na tanawin ay nagbibigay ginhawa at kapayapaan sa bawat bumibisita.
Ang Bantay Kalbo ay isang mataas na bundok na tila tanod ng bayan. Sa tuktok nito, tanaw ang buong paligid, mga bahay, palayan, at ilog na para bang larawan ng buhay ng isang tahimik na probinsya. Bagaman tinawag na kalbo, ito ay may sariling ganda at karisma. Ang simoy ng hangin ay malamig at ang tanawin ay kamangha-mangha. Dito mo mararamdaman ang kalayaan at katahimikan na handog ng kalikasan.
Pagbaba namin, dumiretso kami sa Virsal, isang lugar na kilala sa mga taniman, bukirin at rural na pamumuhay. Bagamat hindi ito kasing tanyag ng ibang pasyalan, may kakaibang alindog ang Virsal, simple, payapa at tunay na Pilipino. Habang binabaybay namin ang daan, tanaw ang malalawak na palayan na kumikislap sa ilalim ng araw. Ang mga tanim ay tila sumasayaw sa ihip ng hangin at ang mga lokal ay abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain, pagtatanim, pag-aani at pag-aalaga ng kalikasan. Ngunit higit pa sa taniman, ang Virsal ay tahanan ng isang kilalang resort na pag-aari ni Mayor Harry Florida, isang lugar na nagsisilbing pahingahan para sa mga gustong mag-relax at mag-enjoy sa gitna ng kalikasan. May malinis at maaliwalas na swimming pool sa gitna ng resort na napapalibutan ng mga puno at tanim na nagbibigay lilim at preskong hangin. May mga cottage din sa paligid kung saan pwedeng magpahinga, magpiknik o magkwentuhan kasama ang pamilya at kaibigan. Isa itong patunay na kahit sa gitna ng bukirin, may mga lugar na maaaring nagsisilbing kanlungan ng saya at kapahingahan.
At sa wakas, narating namin ang Bessang Dam ng Allacapan, isang likas na tanawin na tila isang hiyas sa gitna ng kagubatan. Bagamat may kapangalan itong dam sa Ilocos Sur, ang Bessang Dam ng Allacapan ay may sariling ganda at kahalagahan para sa mga taga-Cagayan. Habang papalapit kami, maririnig ang banayad na agos ng tubig at ang huni ng mga ibon sa paligid. Ang tubig sa dam ay kalmado at malinaw, tila salamin sa sumasalamin sa bughaw na langit. May mga bangkang nakadaong sa gilid at ang mga mangingisda ay abala sa kanilang hanapbuhay. Ang paligid ay napapalibutan ng luntiang tanim at bundok na nagbibigay ng tahimik at preskong kapaligiran. Isa itong perpektong lugar para magpahinga, magmuni-muni at magpasalamat sa likas na yaman ng Allacapan. Ang Bessang Dam ay hindi lang tanawin. Ito ay bahagi ng puso ng bayan. Isa itong paalala ng kahalagahan ng tubig sa buhay ng komunidad para sa irigasyon, kabuhayan at kalikasan.